Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig niya sa kanyang palad, nag-alay ng ganda at dilag, at sa kanyang beauty at ganda, dayuhan ay naalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko talita, aking adhika, makita kang sakdal laya. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko talita, aking adhika, makita kang sakdal.
Aking adhika, makita kang sakdal laya.
Mabuhay ang Pilipinas nating mahal!
Siya'y isang simpleng tao, aking napatunayan, mapagpakumbaba sa madla at maging sa kaibigan. Siya ay idolo ng marami, matanda at kabataan, idolo ng inyong lingkod at tunay kong hinahangaan kung paano kumalinga sa kapos at mahihirap. Uri ng taong ating hinahanap sa hinaharap. At ngayong nakita ko na ang tunay na agila sa buong Pilipinas, siya'y aking ipapakilala. Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Duterte apelyido, pangalan Inday Sara. Minamahal, tinatangkilik siya ng Pilipinong masa. Mismong ako ang patunay at aking nasaksihan nang siya'y aking makasama sa buong kapuluan. Mas mahalaga sa kanyang sarili, pagmamahal sa kanyang kapwa. Puso niya sumeserbisyo sa kapos at mga dukha. Ang mapabuti ang buong bansa'y kanyang hinahangad at ang tiwala ng sambayanan ay may lagay sa kanyang palad. Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Heto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Isang taong may tapang, may pitak sa ating bansa. Isang taong may prinsipyo, may isang salita. Paglipad ng agila, magkaisa tayong lahat. Pagmamahal, suporta Tunay ang ating ipangtapat at tayo ay susuklian. Buong pusong paninilbihan, buong mundo niya ay iikot para sa buong bayan. Sa hamon ng kinabukasan, tayo'y nasa likuran at umasa kang si Inday Sara nasa harapan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte!
Mabuhay ang Pilipinas nating mahal! Mabuhay ang Pilipinas nating mahal! Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang mga maisog! Mabuhay ang Pilipinas nating mahal! Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang mga maisog! Ayan mga kababayan, isang gabing puno ng pagmamahal sa ating bansang Pilipinas! Muli na naman natin pinatunayan na sa pamamagitan ng pagkakaisa, walang imposible! Sinong naniniwala na malapit na tayong lalaya mula sa kurap ng gobyerno na ito? Sinong naniniwala na muling lalaya ang ating bansang Pilipinas? Muli, sa ating mga kababayan, Na nandito sa Capital Region, sa National Capital Region, sa ating mga kababayan sa Visayas at Mindanao, sa ating mga kababayang O F Ws na nakiisa sa ating National Day of Protest. Maraming maraming salamat po. Muli, mabuhay ang Pilipinas! Nating mahal!
Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit na mabutas ang tsinelas, pero mahirap pa rin tayo. Walang pagkain, walang tirahan, ang hirap humanap ng pagkakitaan. Bakit ganito? Bakit?
Okay, sa mga nanonood dyan, ha, hindi lang dito sa mga nasa Hong Kong ng mga Pilipino at nagmamahal sa Pilipinas, kundi sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. At
Mo, di pa tapos ang laban mo. Tumayo pa tayong lahat upang makita sa buong daigdig na ang mga Pilipino may prinsipyo, may isip at handang ipaglaban ang ating inang bayan at ang ating mga minamahal na sambayanang Pilipino. Sundan mo lang po ito habang nag-organize ng bandila, defend the flag, stand with our flag, and stand with the Filipino people. Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa Tapos ang laban mo! Gobyerno manloloko! Tutulan mo, labanan mo! Mas powerful! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban ko! Gobyerno manloloko! Tutulan mo, labanan mo! Gobyerno ni Marcos Junior at siya ang dahilan kung bakit lumalala ang krisis ng bansa natin. Hands down, resign, alis, umalis, lumayas. Yan ang dapat.